Dead ba ka muna ni mama?
Hindi na alam.
Ay, hindi totoo yun, baby, ha?
Mama?
Po.
Bakit si Chuchay bawal na yung kulay pupunta sa atin?
Sorry, madam.
Diba? Mama?
Po.
Bakit?
Bawal nga.
Bawal kasi mag-aarutan sila ni Mochi.
Baba?
Kaya doon na lang siya sa kwarto.
Hindi sila magkilala?
Magkakilala. Lagi sila kasing naglalaro. Eh, naglilinis si mama po. Sakit, ma'am.
Athena!
Okay lang po.
Naku, tinatanggal ni Athena yung ano ng hagdan.
Hindi ah!
Hindi ah. Kinukuha yung rugby. Ano yan gagawin mo dyan?
Wala.
Oh, ba't mo tanggalin yan?
Wait lang kanina.
Sige, isusumbong kita ng papa mo mamaya. Darating na yan mamaya.
Hindi naman.
Tanggalin ko muna.
Gusto mo wala nang ganyan? Ito tinanggal talaga ni Athena.
Sakit, ma'am. Medyo dinid, tinutusok-tusok ko, ma'am, ha.
Hindi ko naman po ramdam.
Okay po.
Mama, malaki na sila. Si Mochi tsaka si, si Chuchay.
Opo.
Yung magkilala na, mag-play na.
Balikan ko na lang. May dry skin yan. Ayan, oh.
Masakit nga <laughs> siya pag
Hmm. Nako po, baby.
Pa.
Ano sabi ni mama?
Huwag mo tanggalin yung flowers.
Hmm.
Alam ko tayo ayusin eh.
Sakit, ma'am.
No.
Kaya. <laughs>
Parang ito'y sobrang siksik, oh. Sorry po. Hmm. Stop no. <laughs> Baby! Kulit?
Hindi.
Hmm.
Pangit?
Yung sa anak ko naman, lagi namamaga pag humaba na yung kuko niya.
Pangit?
Maga sa
Ah,
Pangit?
gilid.
ma'am, nabaon po yung kuko ng anak niyo.
Na?
Kailangan po talaga yun, anuhan nyo. Um, lagi nyong, pag alam nyo nang sumasakit na, tanggalan na.
Kaya lang nagnanana siya.
Hmm, yun ma'am. Meron mga ganong kaso po ng kuko.
Yun dapat kasama ko kasi sabi ko, ako ano, may open na slot.
Shush, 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 shush.
<laughs> Kailangan ano,
Ah.
Shush, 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 shush.
ano na ako, una na ako. Dinala ko siya sa palengke. Ayaw niya, ano siya, sugat-sugat.
Ah, an, an, shush, shush, an, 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 an.
Parang pinunit yung balat.
Doon sa kusina. Isa na lang. Isa na lang ha.
Lego. Lego.
Sige, kunin mo doon sa kwarto.
Saan kwarta?
Sorry, madam. Medyo dinidiin ko.
Saan kwarto?
Sorry po, dry skin to.
Mama, saan kwarto?
Sa room natin.
Mami, meron ba kami? Cheese, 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 this rabbit.
Tigas ng dry skin.
Hello. Cheese, cheese, cheese.
Sakit, mama, no?
Kaya ko.
Kayanin mo, mama.
Dikit talaga yung ano ko.
Ayoko naman na kasi siyang bawasan ng kuko, mama. Kasi overcut na siya.
Ah.
Hmm. Wala naman siyang... Wala naman akong nakikitang maging dahilan ng pagsugat niya. Sadyang madikit lang talaga. Dikit, oh. Hmm. Kuha ko na. Nakuha ko na yung unang dry skin. Meron pa pong kasunod. Hmm.
Mayaman sa dry skin.
Ayan, oh. Dry skin pa yan. Nangingintab pa.
Masakit pa nga siya pag gano'n.
Hmm. Sorry, madam. Sakit yun.
One, two, three, luluto na ako. Ano kaya ang unang-unang kanin, unang gagat pag-slice. Mmm, ang sarap!
Ano na po yung lugar na pinakamalayong nakadayo?
Ah, Vigan.
Mm. Talagang kayo lang yung sinadya.
La Union. Opo. Nueva Ecija.
Mm.
Mama? Mama?
Po.
Kinakalat ko na lang sa gilid mo.
Opo. Balikan kita. Ayaw mong magpakuha pa, ha? <clears throat> Ang dikit niya. Ayan. Sakit, ma'am?
Okay na po.
Okay na. Di ba, ma'am?
Hmm.
Hmm.
Kung nabubunggo sa ano, sakit eh.
Hmm. Oh, nawala na yung ano. Dito na lang. Para tuluyan nang matanggal yung pag, ano niya, pagbukol niya.
La! Mama? Mama?
Po.
Gusto mo iwala ko doon yan, ano ka? Yung color ka? Ayaw mo. Mama?
Po.
Gusto mo iwala ko yung color ko? Ayaw mo.
Gusto mo paluin kita?
Ayoko,
Yung tanong.
Oh.
tinatanong ko lang.
Hmm.
<laughs>
Ba't mo eh, wala?
Kasi bakit may wawala yung ano mo?
Sayang naman.
Hmm.
Last na.
Hmm.
Wala na, tatain na naman ako.
Wala tuloy.
Talagang bata na.
Ng puwet.
Hindi ka pa nga nakain eh.
Hmm. Ganyan yan, ma'am. Basta pag nalagyan na ng kahit anong tiyan niya sa umaga, kasunod niya na yan.
Pupoops na siya.
Hmm. Kahit pag nasobran siya sa kain, ma'am. Yung tipong, di ba kumain na? Tapos gustong kumain ulit ng kung ano-ano. Mamaya yan. Pupunta na naman yung C R.
Mabilis yung ano niya, metabolism niya.
Ganyan ang ano niya. Oo.
Manang-mana sila sa ama nila. Pati yung anak kong lalaki. Sorry, ma'am. Sakit. Yan na. Hmm. Hmm. Ba? Ito boy, dati laging nakakakat yan, ma'am.
Alin po?
Ito banda. Dito.
Parang nakakat.
Laging na-overcut.
Hindi ko alam.
Masira yan.
<laughs> Sa naglinis.
Sige.
Sobrang dalang ko kasi magpaano.
Mas okay naman yun, ma'am.
Masira nga. Ano ka ba, Athena? Ay, naku.
Sorry, ma'am.
Sige lang.
Mag-overcut ako ng konti dito.
Sige lang po.
Tignan yung shape.
Nakarating naman po lahat ng ano.
May ano po na nagka-cancel. Meron ding pag alam na nilang late, hindi na sila tutuloy.
Hindi na sila.
Kasi sabi ko nga, okay pa yung ten minutes na late. Hulin yun. Po.
I love you.
Love you too. Kasi naka-oras.